Hello guys, welcome to my vlog, Don Don Des. Yun guys, sarap pagmasdan yung mga halaman ko, kaya naengganyo akong mag-harvest tayo ng uulamin natin, guys. Yun, madami na naman kasing talbos ng kangkong tsaka yung kamote natin, guys. Kaya naisipan ko na ulamin to ngayon. Alam nyo ba guys, tatlong beses ko nang kinuhanan ng talbos tong halaman ko, guys. So, nakakatuwa dahil kahit papaano may pinagkukuhanan ako ng hinahanap-hanap kong ulam minsan, guys. Itong nilagang talbos ng kamote, tsaka yung kangkong. Ito yung nakakamiss sa Pilipinas, guys, lalo na sa mga laking probinsya na ganyan yung inuulam lang namin noon eh, napakasarap na. Napakapayapang buhay. Alam nyo yun guys, yung parang wala kang iniisip na problema. Yung nakakamiss guys, yung ano, yung tumira sa probinsya na yung simoy lang ng hangin yung nakikita natin. At ito, yun nga guys, natutuwa ako sa mga tanim ko dahil kahit papaano nakakaulam na tayo na ulit ng ganito. So yun nga guys, sasabay natin ng pritong salmon. Ayan, prito tayo ng salmon natin na isasabay natin sa lalagain natin na kangkong tsaka talbos ng kamote. So, ang dami din guys yung nakuha natin na talbos. Tapos sinasabay na natin magprito ng salmon. Pagkatapos natin iprito yung salmon natin guys, so lalagayin na natin yung talbos ng kangkong tsaka yung talbos ng kamote. So yun nga guys, okay na siya. At gumawa na din tayo ng sawsawan natin, toyo na may kalamansi. So yun guys, i-prepare na natin sa lamesa natin nang tayo makakain na. Yun guys, kain na po tayo.